Heto na mga kababayan ko. Sara Duterte, ipakukulong na nga ba sa Netherlands mga kababayan? Aba, malaking usapin to ngayon dito sa social media mga kababayan ko dahil umepal na naman si Mangga. Sa pag-epal ni Mangga, gumawa ng conclusion para malaman ng taong bayan di umano na ipakukulong daw si Sara Duterte sa Netherlands. Ay nako mga kababayan. Ito po, pag-usapan na natin to.
Sunod na umanong paaresto ng International Criminal Court o ICC si Vice President Sara Duterte. Base yan sa impormasyong nakuha umano ni Senator Imee Marcos. Sa Frontline Balitang yan si Maeanne Los Baños.
Ay, Imee Marcos, mga kababayan. Imee Marcos, nakakuha ng information, mga kababayan ko. Ano naman kayang taktika ni Imee na ngayon na ipinalalabas niya ganito? Ipakukulong daw si Sara Duterte. Totoo ba to mga kababayan ko? O, pag-usapan natin.
May impormasyong nakuha si Senadora Imee Marcos na posibleng ipaaresto na rin daw ng International Criminal Court o ICC si Vice President Sara Duterte.
<laughs> Ipaaresto si Sara Duterte sa ICC, mga kababayan.
There are also allegations that several weeks ago, a draft was mooted involving a warrant of arrest of 5 police officers, including Senator Ronald Bato de la Rosa. Of late, there has been a rumor, once again, that the Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately.
Ha? Alam mo ha, nagtataka lang ako, si Senator Imee ba taga-ICC? Mga kababayan ko. Kasi unang-una sa lahat, parang ano, mas alam pa ni Senator Imee yung ano yung galaw sa ICC. Taga-ICC na ba si Senator Imee ngayon? Ha, mga kababayan? Nagtataka ako ha. Kasi ang tingin ko dito, mga kababayan ko, pinapaingay nila yung, ito ha, nakikita ko na eh. Nakikita ko na mangyayari nito eh. Sorry ha, sa mga DD sheets na nanonood sa akin. Ang diskarte ngayon ni Imee, mga kababayan ko, paiingayin niya yung pangalan ni Sara Duterte. Oo, paiingayin nila. Kasi maingay talaga nung kinabit, mga kababayan ko, nung kinabit yung pangalan ni Digong, nung pagkahuli niya. Halos pinag-usapan ng buong bayan sa buong isang taon. Kaya ang eleksyon, mga kababayan ko, 11 days to go na lang. So nagpapaingay sila, mga kababayan ko, ng isang issue na si Sara Duterte dadamputin na. Hahanap ng simpati, mga kababayan ko. Hahanap ng simpati to.
Hahanap ng sympathy ng taong bayan para maawa sa kanila. Para lahat ng i-endorso ni Sara, pwedeng manalo na. Alam mo, bistadong-bistado yung galawan ng ganito eh. Sa totoo lang mga kababayan ko ha, bistadong-bistado yung mga kagalawan ganito. Kasi imagine niyo mga kababayan ha, imagine ninyo ha, huling-huli sila dito eh. Pag ito hindi nasawata ngayon, yung mga ginagawa nito, pag kumalat to, mga kababayan ko, baka isipin ng tao mga kababayan ko, si Sara Duterte talaga dadamputin ng ICC. Malabo pong mangyari yon. Dahil unang-una ho sa lahat, kung si Sara Duterte ho mga kababayan ko dadamputin ho ng ICC, hindi ho sa ICC makukulong. Kasi yung mga tao na involved pa dyan, dito na sa Pilipinas lilitisin yan. Mga kababayan ko, at dito na rin sa Pilipinas ikukulong yan. Ngayon, itong mga tao, itong mga nasa paligid ni Sara Duterte, dahil 11 days to go na lamang ang kampanya, kailangan nilang mapag-usapan na mapag-usapan. At kapag pinag-uusapan sila, mga kababayan ko, matik mga kababayan ko, kakaawaan ng taong bayan. Alam mo, diskarte ng mga Duterte ngayon yan eh, mga kapatid eh. Yung ano, yung kaawaan ng kaawaan, mabuhay sa awa ng tao, yung mabuhay, maging pathetic mga kababayan ko, in short mga kababayan. Yan na naman po gagawin ng mga to eh. Kaya po nag-iingay po na nag-iingay itong mga to mga kababayan ko. Tuloy.
Tumanggi ang senadora na pangalanan ang kanyang source.
O, kita mo?
Nitong linggo,
Kita nyo mga kababayan ko? Ayaw mong pangalanan yung source mo. Bakit niyo pangalanan yung source mo? Kasi gumagawa kayo ng issue at intriga. Sa Senado, ang galing nyo magpahiya sa mga tao, ang galing nyo bakbakan yung mga gabinete, galing nyo bakbakan yung mga sekretaris, pulis. Pero pagdating dito sa publiko, ayaw nyo sabihin sino source nyo. Di ba mga kababayan? Oh.
Ronald Bato de la Rosa. Of late, there has been a rumor, once again, that the Vice President will in fact be issued by the ICC a warrant immediately.
Kita nyo?
tumanggi ang senadora na pangalanan ang kanyang source. Nitong linggo,
Tumanggi yung senadora na pangalanan yung kanyang source. Di ba? Ayaw niya ipaalam yung kanyang source, mga kababayan. Di ba? For what reason? Takot kasi sila kasi they are making issue right now para mapag-usapan for the last 7 days. That is a what we call this, mga kababayan ko. Ano bang tawag dyan? Ang tawag nila dyan is ano eh, may tawag at may right term dyan eh.
Campaign strategy. Ayan. The more na pinag-uusapan ka, the more na kumukuha ka ng publicity, mga kababayan ko. At yung publicity na yon, mga kababayan ko, mapapansin nyo, publicity, ko-convert nila ngayon ng issue to publicity, and then awa, and then yung awa may ko-convert ng boto. Mga kababayan ko, apat na aspeto ginagawa nila. Issue, publicity, awa, at boto. Mga kababayan ko, yung apat na yan ang sekreto nila ngayon. Ganyan po nabubuhay ang kampo ni Digong, ang PDP Laban, dahil puro awa po ang pinapairal nila, mga kapatid. Tuloy.
Sinabi ni VP Sara na nakarating na rin sa kanya ang bali-balitang ipaaaresto siya.
Oo.
Naku, paaresto ka pa, mga kababayan ko. 'Di ba, mga kapatid? Kung ganyan lang din naman din ang gagawin nyo, mga kababayan ko, eh, mas mabuti pang magpa-aresto ka na lang. Kasi you are not working vice president. Wala kang kwenta dyan sa pwesto mo. Eh, seryoso ako sinasabi ko ha. Kasi mas okay pa si Leni Robredo ang vice presidente kahit papano nakakatulong using his LGU eh. Pero pagdating sa inyo, Sara, wala eh. Hindi naman namin nadadama yung pagka-vice presidente mo eh. 'Di ba? Sana ginagampanan mo yung pagka-vice presidente mo para nadadama naman namin dito. Tuloy.
Naa ko sa listahan, daghan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC.
Kung ipaaresto man daw si VP Sara, tiniyak ni Senator Imee na haharangin niya ito.
Ha? <laughs> Yung kay Digong nga, hindi mo naharang eh. Yung kay Duterte nga eh, yung sa tatay nga, hindi mo nga naharang. Huwag nga kami. Haharangin ni Imee Marcos. Baka mamaya, sobrang tiwala mo yan, Inday. Yan pa magpakulong sa'yo.
Muli niyang iginiit na walang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Samantala, ibinunyag din ng senadora ang umano'y master plan ng gobyerno para pabagsakin ang mga Duterte.
<laughs> May master plan daw. Walang master plan na para pabagsakin ng mga Duterte. Sadyang lumaban lang sila ng dehado. Kung ano ginawa nila noon sa mga Alipore, sa mga Aquino, anong ginawa nila sa mga bata ng mga Aquino, baliktad lang ang nangyari ngayon. Kaso yung nangyari ngayon, triple ang dumapo sa kanila. O, di ba noon pinakukulong nyo si Trillanes, pinakukulong nyo si De Lima, pinakukulong nyo si ganito. Ngayon pinakulong yung tatay nyo, nagngangangawa kayo.
Di ba?
Yan daw ang lumabas sa pagdinig ng Senado kaugnay sa pag-aresto sa dating Pangulo. Ang lahat daw ng ito nakasaad sa dokumentong pinamagatang Mid-Election Final Campaign Sprint Action Plan
Ha? <laughs>
ng kaalyado ng administrasyon na Lakas CMD.
Ang pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC ay klarong may motibong politikal.
Walang motibong politikal ang paghuli sa kanya. Ngayon pa man, kailangan managot ni Duterte. Hindi naman pare-parehas ang korte natin eh. Nagkasala siya sa international community, dapat managot siya sa international community. Di ba? Kaya nga tayo may International Criminal Court dahil dun siya nananagot, mga kababayan ko. Kung sa Pilipinas nyo dadalhin yan, mga kababayan ko, sa tingin nyo mahahatulan ba ng habang buhay na pagkakakulong yan? Of course hindi, mga kababayan ko. Mas mababa pa. Doon sa Netherlands, patas ang laban. Mga kababayan ko, ang hahatol sa kanya ang international law.
Maliwanag ang pag-aresto kay dating Pangulo ay bahagi ng malawakang pagsisikap ng gobyerno na pabagsakin ang mga Duterte bago mag-2028 election pa.
Ha?
Nilinaw naman
Alam mo, wala namang ganun eh. Kayo lang ang nag-iisip ng ganyan, mangga. Totoo lang, kayo lang. Kayo lang. Alam mo kung ano yung mga action ng mga Duterte? Defensive kasi sila masyado. Sa sobrang depensa ng depensa ng depensa ng mga Duterte, mga kababayan ko, ano nangyari sa kanila? Sila mismo nasusunog sa mga taktikang ginagawa nila.
ni Senator Imee Marcos na hindi pa pinal na committee report ang inilabas niyang findings. Gayunman, kasama na rin dito ang kanyang rekomendasyon na paimbestigahan sa ombudsman ng ilang opisyal ng gobyerno na may partisipasyon sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte. Hindi pa rin daw tapos ang pagdinig ng kanyang komite. Hindi naman ikinagulat ng Malacanang ang mga pahayag ni Senator Imee.
Hindi na po siguro katakataka kung ganyan po ang kanyang magiging panuran, ang kanyang opinion.
<laughs>
Bago pa naman po siguro nag-hearing ay makikita na po natin kung saan ba ang gawi ni Senator Imee Marcos.
Correct. He is on the side of Duterte. We know it.
Of course, ang palasyo dinideny kung ano man ang kanyang opinion.
Correct.
Si Pangulong Bongbong Marcos maikli ang sagot sa pahayag ng kanyang ate.
Tingnan nyo, mga kababayan ko.
Everyone's entitled to their opinion. I disagree.
I disagree. Di ba?
Nagbabalita mula sa front.
Alam mo, disagree si Presidente sa mga sinasabi ng kanyang ate. Ngayon ako naniniwala eh, no? Na kasi kung Marcos ba talaga si Imee? <laughs> Kasi kung if he is a Marcos, Malabong malayo ang kalingkingan niya kay Bongbong. No? Totoo lang, malayong malayo ang kalingkingan niya kay BBM. Kasi si BBM, mga kababayan ko, matalino. No? Matalino. Di man niya mahigitan yung nagawa ng tatay niya, mga kababayan ko, pero papunta doon lahat ang ginagawa. Itong si Imee, mga kababayan ko, mabarkada lang sa mga Duterte, kakampihan na. Alam mo, ngayon lang ako nakakita ng kapatid na tinatraidor ang kapatid. Oo, ngayon lang. Mga kababayan ko. Ngayon lang ako nakakita ng kapatid na tinatraidor ang kapatid. Imbis na magsuportahan kayo, gumawa kayo ng paraan, hindi. Mga kababayan ko. Pabagsak eh. Pabagsak. Hinahatak niya yung kapatid niya pailalim. Kaya ako naaawa kay presidente eh. Mga kababayan ko eh. Kaya ako naaawa kay presidente eh. Even his family, ginaganyan siya. Para lamang sa source, para lamang sa power. Ngayon yung mapapatunayan if si BBM, mga kababayan ko, crab mentality, mapanirang tao. Hindi, mga kababayan ko, nakikita nyo. Yung tao, ganyan na. Kahit napapagod. Alam mo, for another 3 years, mga kababayan ko, for another 3 years, mga kapatid, mga kababayan ko, bilib na bilib ako kay Bongbong. Oo. Hindi inaangat ko yung bangko niya bilang supporter niya. Bilib na bilib ako sa presidente natin. Paano niya i-deliver yung patient, paano niya i-deliver yung ano, lahat, mga kababayan ko. Totoo lang, bilib na bilib ako. Bilib na bilib ako sa ginagawa niya sa bansa natin. And I really admire kung ano man yung papunta sa papunta ang bansa natin. Well, Mr. President, I always support you until bumaba tayo sa pwesto. Hindi ka namin iiwan. Ang laki na sinasakripisyo mo sa bansa natin. Naaawa na ako sa'yo. Sa totoo lang. Naaawa na ako sa'yo, Mr. President. Ang laki na sinasakripisyo mo for our country. Ang laki na ng binibigay mong tulong sa bansa natin. Pero hindi na-appreciate ng kapatid mo yon. Dahil yung kapatid mo nilason at nakatingin lang sa isang tao. Ito yung pagkakaiba ng Marcos at Lacson ba? <laughs> Mga kababayan. Baka magkapatid si Ping <laughs> at si Imee.
Mga kababayan ko. Sa totoo lang, mga kababayan ko, when I saw the president, tingnan niyo yung itsura niya. Tingnan mo yung itsura ni president. Kaya tingnan niyo ah. Look, tingnan niyo mabuti. Ano nakikita niyo sa mukha ng presidente natin? Titigan niyo ah. Tingnan niyo. Nakita niyo? Oh. Ngayon, ano napansin niyo kay presidente? Ano napansin niyo sa presidente natin? Mga kapatid. Hindi yan ang mukha ni BBM nung time na nangangampanya siya. Baby face na baby face si Bongbong, mga kapatid. Pero kung mapapansin nyo ngayon yung mukha ng presidente natin, mga kababayan ko, medyo tumatanda. Medyo problemado, mga kababayan ko. Hindi napapansin nyo? Kami napapansin ko, mga kababayan ko. Kasi hindi naman yan talagang mukha ni BBM nung nangangampanya siya eh. Diba? Talagang baby face na baby face yan kahit haggard. Pero ngayon, mga kababayan ko, tingnan nyo yun, medyo tumatanda yung mukha ng presidente natin kasi mabilis, papagod, senior na rin si Pangulo. Well, mga kababayan ko, yun talaga. But, mga kababayan ko, I believe to our president, no matter what happened, hindi hindi ko iiwan to. Hindi hindi ko sasayangin yung ginagawa niya sa bansa natin, mga kababayan ko. Yes. Sa mga hindi nakakaalam, mga kababayan ko, mas gugustuhin ko pa, mga kababayan ko, na si Presidente Marcos na lang ang susunod na presidente kaysa yung iba. Sayang ang Pilipinas, masasayang, mga kababayan ko. Masasayang ang pinagpaguran sa bansa natin. Tandaan nyo, pag ang presidente hindi marunong humawak ng ekonomiya ng bansa natin, pabagsak tayo, mga kababayan ko. Ang layo ng itsura ni BBM nung ano, di ba? Oh, stress si Pangulo. Stress sa mga nangyayari. Kaya, ang magagawa natin tulong, mga kababayan ko, alam niyo kung ano? Spread our message, spread the message of our president para malaman ng taong bayan kung ano ang ginagawa ng presidente natin, ano ang dapat iparating ng ating presidente, ano ang dapat niyang gawin, mga kababayan ko, para marinig ng taong bayan.
I disagree.
Nagbabalita mula sa front.
Mabibili
Di ba? Well, anyway, mga kababayan ko, please don't forget to follow, like, and subscribe. At iboto natin, number 134 sa balota, ABB Party List, ang bumbero ng Pilipinas, mga kababayan ko. Alright? Kaya sabi ko sa inyo eh, maraming mga hocus pocus pocus dyan. Okay?